Magandang oras uli sa mga all at uh, shout out uli dyan sa lahat ng mga sumusuporta sa ating uh, channel. Update natin yung uh, resupply uh, mission ng uh, Philippine Coast Guard sa mga magigiting nating mga sundalo, no, sa may Ayungin Shoal. Ayun, as of uh, August twenty-two, sa kanilang uh, ginawang resupply uh, mission ay nagtagumpay ito. Kaya napakalaking tulong ito na naibigay sa mga magigiting nating mga sundalo na nagbabantay sa naturang lugar. Ito ang pahayag ng uh, Philippine Coast Guard ngayong uh, August twenty-two, kaninang umaga lang ito, no? The routine follow-on rotation and resupply mission to B R P Sierra Madre was successfully conducted today, August twenty-two. Yun, magandang uh, balita. At natuwa ang mga magigiting nating mga sundalo doon na nagbabantay. Now, with standing attempts by China Coast Guard and Chinese Maritime Militia vessels to block. Naku, talagang sinubukan pa rin ng uh, Chinese uh, Coast Guard na harangin, ano? At ang kanilang mga, may mga maliliit pa silang mga barko na sumubok na harangin ito. Talaga namang bakit kaya gustong-gusto talagang harangin ang uh, resupply. Gusto, gusto yata nilang uh, pahirapan o kaya kitilin ang buhay ng mga sundalo natin dun sa Ayungin Shoal. Hindi tama itong ginagawa ng uh, Chinese Coast Guard, no? Uh, to block, harass, and interfere with the supply mission, the Philippine supply ship successfully completed their uh, supply mission. Congratulations sa Philippine Coast Guard natin at sa kanilang team na nakipagpatintero para maihatid lamang ang uh, supply sa mga sundalo doon sa Ayungin Shoal. So ibig sabihin ay uh, hindi pa rin uh, natitinag itong ano, hindi pa rin uh, inaalis ng Chinese Coast Guard ang kanilang mga barko. Bakit kaya gustong-gusto talaga nilang harangin ito, no? Na kung saan ay uh, maghahatid lamang ng supply ang ating uh, uh, Coast Guard, Philippine Coast Guard, dun sa mga sundalo dun sa may Ayungin Shoal. So magandang balita, ano, at least makakakain na ng maayos yung mga sundalo dun. Hindi tulad nung uh, last uh, three days ago ba yon, yung binomba ng tubig.
So yung uh, bigas naging ano na, na nasira ang mga bigas na yun at uh, iba, iba pang mga supply dahil nabasa nga ng uh, pagbomba ng Chinese Coast Guard, no. Pero ngayon, ha, magaling ang ating mga tropa, no, na nakipag uh, patentero daw dun sa mga uh, Chinese Coast Guard vessels at saka dun sa Chinese Maritime Militia vessels, ano, mga maliliit nilang mga barko na nakikipaghabulan. Eh madiskarte ang ating mga tropang uh, Philippine Coast Guard, mga ating mga kasundaluhan, ano, madiskarte at uh, nalusutan nila. At uh, dapat talagang uh, ipakita no, sa Chinese uh, Coast Guard na kayang-kaya nating mga Pilipino, no, gawin ang dapat uh, na gagawin dyan dahil uh, pagmamayari ito ng ating bansang Pilipinas. Ayan po ang update ngayon sa resupply mission ng uh, Philippine Coast Guard sa Ayungin Shoal. Congratulations at uh, naging successful ito. Maraming salamat muli sa inyong suporta sa aking channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.